Pag-aralan natin ang salita ng Diyos sa ilalim ng paksang pagkaing bigay ng Diyos. Sa panahon ngayon, maraming sakit ang kumakalat sa mga tao at labis ang pagkabahala ng mga tao sa kalusugan nila. Nakita ko ang artikulo na pinaliliwanag ang social atmosphere bilang hypochondria. Ang kapansin-pansin sa artikulo ay ang pagsisikap na ginagawa ng mga tao para ibalik ang kalusugan sa pamamagitan ng pagkain. May terminong, superfood. Nito lang, narinig ko ang termino sa unang pagkakataon. Mukhang pakariniwa na ito. Hindi ko alam na may ganitong isyo sa lipunan. Sa mga butil, may bigas, barley at millet. Pero sinasabi sa artikulo, ang mga butil na di pamilyar sa atin, tulad ng Amaran at Kinoa. Tinatawag ito ng mga tao na pagkaing mula sa Diyos. Sa Biblia, ang Diyos ay Diyos na tagapaglikha. Talaga may pagkaing bigay ng Diyos sa mga tao. Ano ang pagkain binigay ng Diyos sa mga Israelita sa apat na taong buhay disyerto nila? Binigay ng Diyos ang pagkain tinatawag na mana. Tungkol sa mana, pinapaalala nito ang superfood ngayon. Pinaniniwalaan ng tao na ang superfood ay pagkain bigay ng Diyos na may epektong pagpapahaba ng buhay ng kaunti. Kaya gumugugol sila ng malaking halaga dito at kinakain ito para sa kalsugan kahit hindi ito masarap. Kaya ngayon, ikumpara natin ang superfood, ang tinatawag na pagkain bigay ng Diyos sa lupa, sa tunay na pagkain ng buhay na binigay sa atin ng Diyos. Taon-taon, kinakain natin ang pagkain bigay ng Diyos. Sinisigurado ng Diyos ang pangako ng buhay na walang hanggan at patunayan natin ito. Tayo ay pinagpalang mga anak ng Zion, kaya dapat natin itong ipagmalaki. Pagkaing bigay ng Diyos. Tungkol dito, tingnan natin ang Biblia. Tatlong libo at limang daang taong nakalipas, inakay ni Moises sa mga Israelita palabas ng Ehipto at namuhay sa disyerto ng na taon papunta sa lupain ng Kanaan. Isang buwan matapos iwan ang Ehipto, nagsimulang maubos ang pagkain dala nila. Nanginig ang mga Israelita sa takot. Iniisip, kung walang pagkain, paano natin matatawid ang mapanganim na disyerto at marating ang kanaan? Pag nagsimulang matakot ang tao, tumitingin sila sa isang bagay at nagre-reklamo laban dito. Kung naniwala sila sa pangako ng Diyos, di sila matatakot man lang. Pero dahil nakatingin lang sila sa realidad, nang di naniniwala sa pangako ng Diyos, sila ay natakot. Kinulang ang dala nilang butil mula sa Ehipto. Tumingin sila sa paligid, walang sino man o saan man na pwede silang humiram ng pagkain. Disyerto lang ang nakalatag sa harap nila. Nagreklamo sila laban sa Diyos at nagbulong-bulungan laban sa mga pinunong tinakda ng Diyos. Sinong magbibigay sa atin ng tinapay para mabuhay? Bumalik na lang tayo sa Ehipto. Kahit nahirap tayo, di ba mas mabuting mamuhay bilang alipin? Pero nang namuhay sila bilang alipin, ano ang sinigaw nila? Mapait silang umiyak araw-araw, humingi ng tulong sa Diyos, nagdarasal, pakiusap iligtas mo kami sa paghihirap. Narinig ng Diyos ang taimtim na dasal sa loob ng apat na raang taon, at sa wakas ay binigay ang hiling nila. Pero nagsimula silang magreklamo, wala pang isang buwan matapos silang maligtas. Tunay, ang pananampalataya ng tao ay mahina at marupok. Ang mga madaling umurong dahil sa pangyayari ay nawasak lahat sa desyerto sa huli. Para hindi sila magreklamo, anong binigay sa kanila ng Diyos? Binigyan sila ng Diyos ng sapat na pagkain at talagang natuwa sila sa pagkain bigay ng Diyos. Gaano sila karami? Ang mga lalaking lagpas dalawang put taong gulang ay nasa 600,000 ang bilang. Sa panahon ng lumang tipan, ang mga lalaking nasa dalawampu ay kasal na. May mga asawa sila. Kung may pamilya sila, sigurado may anak din sila. Ipagpalagay natin na bawat pamilya ay may limang anak. Kung imumultiply ang 600,000 sa lima, ah, dapat nating imultiply sa anim dahil sa asawa. Gaano sila karami sa kabuuan? 3.6 milyong tao ang lumakad ng sama-sama. Gaano kamangha mangha Ang kabuuan ng pagkain nila sa isang araw ay napakadami. Kung gayon, saan sila nakakuha ng pagkain sa apat na pung taon? Nang lumabas sila sa Ehipto, naghanda sila ng emergency food kakasya sa isang buwan at tumungo sa lupain ng kanaan. Sa loob ng isang buwan, nagkulang ang pagkain. Dahil gutom sila, nagsimula silang magbulong-bulungan at magreklamo. Kaya binuksan ng Diyos ang pinto ng langit at ibinuhos ang pagkain-mana na naimbak sa langit gaya ng ulan. Ito ang natatanging pagkain bigay ng Diyos sa kanila. Literal itong pagkain bigay ng Diyos. Kahit ang mga Israelita ay kumain ng pagkain sa disyerto sa loob ng 40 taon, ano nangyari sa kanila? Lahat sila ay namatay. Sa mana ng anino, ginigising tayo ng Diyos sa katotohanan ng mana sa panahon ng bagong tipan. At pinaalam sa atin ng Diyos ang katotohanan na makakapagpakain sa atin ng spiritual na mana na matagal na itinago. Una sa lahat, hanapin natin ang pagkain binigay ng Diyos sa mga Israelita sa ilang. Tingnan natin ang Exodus chapter 16, verse 26. Anim na araw kayong mamumulot nito, ngunit sa ikapitong araw na siyang sabat ay hindi magkakaroon nito. Sa ikapitong araw, Lumabas ang iba sa bayan upang mamulot, ngunit wala silang natagpuan. Sinabi ng Panginoon kay Moises, Hanggang kailan ninyo tatanggihang tuparin ang aking mga utos at ang aking mga batas? Tingnan ninyo, ibinigay sa inyo ng Panginoon ang sabat. Kaya't kanyang ibinibigay sa inyo sa ika na araw ang pagkain na para sa dalawang araw. Manatili ang bawat tao sa kanyang kinaroroonan. Huwag umalis ang sino man sa kanyang kinaroroonan sa ikapitong araw. Kaya ang taong bayan ay nagpahinga sa ikapitong araw. Iyon ay pinangalanan ng sambayanan ng Israel na mana. At iyon ay tulad ng buto ng kolantro. Maputi at ang lasa niyon ay tulad ng manipis sa tinapay na may pulot. Sinabi ni Moises, ito ang bagay na iniutos ng Panginoon, magtabi kayo ng isang omer ng mana na inyong itatago sa buong panahon ng inyong mga salinlahi upang kanilang makita ang tinapay na aking pinakain sa inyo sa ilang nang kayo'y aking ilabas sa lupain ng Ehipto. At sinabi ni Moises kay Aaron, kumuha ka ng isang palayok at lagyan mo ng isang omer na puno ng mana at ilagay mo sa harap ng Panginoon upang maingatan sa buong panahon ng inyong mga salinlahi. Kung paanong iniutos ng Panginoon kay Moises, ay gayon inilagay ni Aaron sa harap ng tipan upang ingatan. Ang mga anak ni Israel ay kumain ng mana sa loob ng apat na taon hanggang sa sila'y dumating sa lupaing matitirahan. Sila'y kumain ng ano? Kumain sila ng mana hanggang sa sila'y dumating sa mahangganan ng lupain ng kanaan. Sa ibang salita, habang kinakain ang pagkain bigay ng Diyos mula sa langit, lumakad sila ng apatapong taon sa buhay disyerto. Ang mana ay pagkain na binigay ng Diyos mula sa langit. Kung gayon, ano ang gusto ng Diyos na ipaalam? Sinasabi sa Biblia na lahat ng salita ay may kapareho. Sa Ebanghelyo ni John chapter 6, pinaliwanag ni Yeso Kristo ang tungkol sa mana. Tingnan natin ang John chapter 6, verse 41. Kaya't ang mga Hudyo ay nagbulong-bulungan tungkol sa kanya sapagat kanyang sinabi, Ako ang tinapay na bumabang galing sa langit. Ano ang tinawag ni Jesus sa sarili niya? Tinawag niya ang sarili na tinapay na bumabang galing sa langit. Pinaliwanag ni Jesus na siya mismo ang mana na pinaulan ng Diyos mula sa langit ng apat na pong taon sa disyerto. Kanilang sinabi, hindi ba ito'y Jesus, ang anak ni Jose, na kilala natin ang kanyang ama at ina? Paano niya nasasabi, ako'y bumabang galing sa langit? Sumagot si Jesus sa kanila, huwag kayong magbulong-bulungan. Walang taong makakalapit sa akin malibang ilapit siya ng ama na nagsugus sa akin, at siya'y muli kong bubuhayin sa huling araw. Tingnan natin ang verse 48 ang tinapay na bumababang galing sa langit. Saan? Mula sa langit. Tinuro ni Jesus na siya ang katotohanan ng mana. Ako ang tinapay ng buhay. Kinukumpara niya ngayon ang sarili sa mana. Kumain ng mana sa ilang ang inyong mga ninuno at sila'y ano? Sila'y namatay. Ito ang tinapay na bumababang galing sa langit upang ang sino mang makakain ito ay hindi mamatay. Ang pagkain bigay ng Diyos ay parehong nasa panahon ng lumang tipan at bagong tipan. Ang kumain ng mana sa disyerto ay namatay lahat. Pero sinabi ni Jesus, Dahil ako ang tinapay na buaba galing langit, sino mang kakain ng tinapay na ito ay di mamamatay. Tinuruan niya tayo na siya ang tunay na tinapay na binigay ng Diyos sa sangkatauhan. Tingnan natin sa verse 50. Ito ang tinapay na bumababang galing sa langit upang ang sino mang makakain ito ay hindi mamatay. Ako ang tinapay na buhay na bumababang galing sa langit. Kung ang sino man ay kumain ng tinapay na ito, siya ay maubuhay, gaano katagal? Maubuhay magpakailanman. At ang tinapay na aking ano? Ang tinapay na aking ibibigay sa ikabubuhay ng sanlibutan ay ang aking laman. Ngayon, kung gusto ng tao na kainin ang pagkain bigay ng Diyos, dapat kainin ang tinapay na ito. Kung kakainin ang tinapay na bumababa mula sa langit, buhat sa Diyos, gaano katagal sila maubuhay? buhay sila man. Verse 52. Kaya't ang mga Hudyo'y nagtalo-talo na sinasabi, paano may sa atin ang taong ito ang kanyang laman? Sinabi nga sa kanila ni Jesus, Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, malibang inyong kainin ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, wala kayong buhay sa inyong sarili. Ibig niyang sabihin na siya ang tinapay na bigay ng Diyos. Dinagdag ni Yesus, malibang inyong kainin ang aking laman at inumin ang aking dugo, wala kayong buhay sa inyong sarili. Ito ay napakalalim na turo. Verse 54. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may ano? May buhay na walang hanggan at siya'y muli kong bubuhayin sa uling araw sapagkat ang akin laman ay tunay na pagkain at ang akin dugo ay tunay na inumin ang kumakain ng akin laman at umiinom ng akin dugo ay nananatili sa akin at ako'y sa kanya kung paanong ang buhay na ama ay nagsugus sa akin at ako'y nabubuhay dahil sa ama kayo hindi nang kumakain sa akin ay mabubuhay dahil sa akin. Ito ang tinapay na buhabang galing sa langit, hindi gaya ng tinapay na kinain ng inyong mga ninuno at sila'y namatay. Ang mana na kinain ng inyong mga ninuno ay pagkain bigay ng Diyos. At ako rin ay pagkain bigay ng Diyos na bumababa mula sa langit. Ang kumakain ng tinapay na ito ay maubuhay magpakailanman. Tinuro ito ni Jesus. Sa panahon ng lumang tipan, ang mana ay binigay para sa pisikal na buhay ng mga Israelita. Pinaulan ito ng Diyos mula sa langit ng apat na pong taon para makakain sila at mabuhay sa disyerto. Sa panahon ng bagong tipan, sinabi ni Jesus na siya ang tinapay ng buhay na buhaba mula sa langit. Kinukumpara ang mana ng anino at ang mana ng katotohanan, sinabi ni Yesus, sa lumang tipan ang mga kumain ng mana mula sa langit ay namatay, pero ang kumakain sa akin ay di maamatay, ngunit mawabuhay man. Ngayon, tingnan natin ang revelation at aralin pa ang tungkol sa mana, laman at dugo ni Yesus. Ito ang pagkain mula sa langit. Sa ibang salita, ito ang pagkain bigay ng Diyos. Sinabi ni Yesus, Ako ang tinapay na buaba mula sa langit. Ako ang katotohanan ng mana. At dinagdag niya, ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan. Para maunawaan ang katotohanan ng pagkain ng laman at paginom ng dugo ni Yesus, dapat suriin ang Paskwa na makikita sa Matthew chapter 26. Tingnan natin sa Matthew chapter 26 verse 17. Nang unang araw ng mga tinapay na walang pampaalsa, lumapit ang mga alagad kay Jesus na nagsasabi, Saan mo? Ibig na ipaghanda ka namin upang kumain ka ng kordero ng Paskwa. At sinabi niya, Punta kayo sa isang tao sa lungsod at sabihin ninyo sa kanya, Sinabi ng guro, malapit na ang oras ko. Sa iyong bahay ko gaganapin ang Pasko kasama ng aking mga alagad. At ginawa ng mga alagad ang ayon sa pinag-utos sa kanila ni Jesus at inihanda nila ang Pasko. Ang Pasko. Ito ang banal na pista ng pagkain ng pagkain bigay ng Diyos. Tingnan natin kung paano ito kinain ni Jesus at ng mga alagad dalawang libong taong nakalipas. Tingnan natin ang verse 26. Habang sila'y kumakain ay dumampot sesos ng tinapay. Binasbasa niya ito. Anong tinapay ito? Ito ang eksena ng pagpapasko nila. Dinampot niya ang tinapay ng Pasko at nagpasalamat. Binasbasa niya ito at pinagputol-putol at ibinigay sa mga alagad at sinabi, Kumuha kayo, kainin ninyo, ito ang aking katawan. At kumuha siya ng isang saro at nang makapagpasalamat, nasa ang alak ng Pasko, tama? Kinuha niya ang kopa ng alak ng Pasko at nagpasalamat. Nang makapagpasalamat ay binigay sa kanila na nagsasabi, o kayong lahat nito, sapagkat ito ang aking dugo ng tipan na nabubuhos. Ang alak ng Pasko, sapagkat ito ang aking dugo ng tipan na nabubuhos dahil sa marami sa ikapagpapataw ng mga kasalanan. Ito ang pinakamahalagang pagkain bigay ng Diyos sa sangkatauhan. Ang pagkain ng mga pagkain, ang banal na tinapay, banal na pagkain. Hinayag ni Jesus ang kahulugan ng tinapay at alak ng Pasko sa pagsasabing, Ang tinapay ng Pasko ay aking katawan, aking laman at ang alak ng Pasko ay aking mahalagang dugo. Sa Ebanghelyo ni John chapter 6, kinumpara ni Jesus ang mana na pinaulan mula sa langit na siya mismo at sinabi na siya ang tinapay ng buhay na buwaba mula sa langit. Patungkol sa tinapay ng buhay, sinabi ni Jesus, ang kumakain ng laman at umiinom ng dugo ng anak ng tao ay may buhay na walang hanggan. Sa Matthew chapter 26, binigay niya ang sagot. Ano ang tinutukoy na laman ng anak ng tao? Ang tinapay ng Paskwa. At ano ang kanyang dugo? Ang alak ng Paskwa. Ano ang pangakong binigay niya sa mga kakain ng Paskwa? Buhay na walang hanggan. Ito ay tunay na buhay na tinapay na bigay ng langit. Sa pagkain ng tinapay ng Paskwa at pag-inom ng alak ng Paskwa, naging mga anak tayo ng Diyos. Sa ibang salita, ang araw na maamanan natin ang banal na laman at dugo ng Diyos ay ang Paskwa. Sinabi ng Diyos, ikaw ay akin. Dahil tayo ay sa Diyos, sinabi ng Diyos, kapag dumaraan ka sa tubig, kapag lumalakad sa apoy, poprotektahan kita para lahat ng sakuna ay lampasan ka. Tiniyak ng Diyos ang mahalagang pangako ng paulit-ulit. Dapat laging magpasalamat at papurihan ng Diyos sa pagbibigay ng pagkain taon-taon. Pag nangaral tayo sa mga tao, dapat ipagdiwang ng banal ang Pasko. Paano sila tumutugon? Marami ang nagtanong, matagal na akong pumupunta sa simbahan, pero di ko alam ang Pasko. Kailan nyo ito pinangingilin? Bakit sila tumutugon ng ganito? Dahil di nila ito narinig o nakita. Pero sa kumakain ng tinapay ng buhay mula sa langit, ano ang pinangako? Buhay na walang hanggan. Sinabi ni Jesus na sino mang kumain ng tinapay ng buhay ay nararapat pumasok sa walang hanggang kaharian ng langit. Kahit sinasabi ng mga tao na naniniwala sila kay Jesus dahil di nila pinakikinggan o pinaniniwalaan ng malinaw ang salita ni Kristo, labis tayo na babagabag. Sa kabilang banda, may mata na nakakakita, may tenga na nakakarinig at isipang nakakaunawa gaano tayo pinagpala. Sinabi ni Yesus, Mawapalad ang inyong mga mata, ang mga ito'y nakakakita, at ang inyong mga tenga, ang mga ito'y nakakarinig. Kung gayon, bakit ang mga simbahan ngayon ay di alam ang mana ng buhay? Sa mundo, may di mabilang na mga biblical scholars, seminaries, pastors, at doctors of theology. Bakit di nila alam ang Paskwa? Sa katotohanan, ito ay mahalagang bagay. Noong AD 325, ang Pasko ay tinanggal sa tanas sa konseho ng Nicaea at di na pinagdiwang pa sa lupa. Dahil ang Pasko ay nawala sa lupa, binigay ng Diyos ang pagkain ng buhay sa kanyang anak sa anumang paraan. Kaya ano ang ginawa ng Diyos sa pagkain ng buhay? Ang aklat ng Isaiah chapter 25 ay nagsasabi na niluma ito sa mahabang panahon. At sa Revelation, sinasabi na ang pagkain ay matagal na nakatago. Tingnan natin sa aklat ng Revelation chapter 2, Revelation chapter 2 verse 17. Ang may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtagumpay ay bibigyan ko ng ano? Nakatagong mana. At ano pa ang ibibigay niya? Siya'y bibigyan ko ng isang batong puti. Ayon sa First Peter chapter 2 verse 4, ang batong puti ay kumakatawan kay Yesu Kristo. Paano naman ang mana? Ang mana ay kumakatawan kay Yesus dahil sinabi niya, Ako ang tinapay na buhay na bumabang galing sa langit. Tiyak ang sinabi ito ni Yesus ay bibigyan ko ng nakatagong mana at siya'y bibigyan ko ng isang batong puti. At sa ibabaw ng bato ay may nakasulat na isang bagong pangalan na walang nakakaalam kundi ang tumatanggap. Noon, ang mga Israelita ay kumain ng mana na buaba mula sa langit. Mga kapatid, hinayaan tayo ng Diyos ng ganitong pribilehiyo sa panahon natin. Sa mga nakaunawa sa pribilehiyong ito, sinabi ng Diyos, Mapapalad ang inyong mga mata, ito'y nakakakita, at ang inyong mga tenga, ito'y nakakarinig. May ganito tayong pagpapala, gaano tayo kasaya. Pinangako rin ng Diyos na bibigyan tayo ng nakatagong mana. Sa titulo ng sermon ngayon, sinasabi, sino ang nagbibigay ng pagkain? Binibigay ng Diyos. Tanging ang Diyos lang ang makapagbibigay ng pagkain. Kaya si Yeso Kristo na katotohanan ng mana ay nagpakita at ipinaalam sa atin ang katotohanan ng buhay na matagal na itinago. Nagpakita siya sa atin kasama ang tinapay at alak ng Paskwa. Ngayon, kinakain natin ang tinapay at iniinom ang alak ng Paskwa. Anong ibig sabihin ito? Ibig sabihin, nagpakita na ang Diyos, tama? Ang mana ay pagkain na ang Diyos lang ang magbibigay. Ang pagkain ito ay di mabibigay ng tao. Ito ay mula sa langit. Kaya sinabi ni Jesus, Ako ang tinapay na buhay na buhabang galing sa langit. Kung sino mang magdala, nang nakatagong mana sa panahong ito? Sino siya? Anong katotohanan ang may kahulugan ng mana? Ang Paskwa, tama? Kung may sino mang magbunyag ng Paskwa, ang katotohanan ng buhay, at hinayaan tayong kainin ng Paskwa, sino siya? Siya ay Diyos. Tingnan natin ito kung ito ay totoo sa Isaiah chapter 25 verse 6. Verse 6. At sa bundok na ito, anong bundok ito? Ang bundok ng Zion. Ay gagawa ang Panginoon ng mahukbo sa lahat ng mga bayan ng isang kapistahan ng matatabang bagay, ng isang kapistahan ng mga nilumang alak, ng matatabang bagay na puno ng utak, ng mga lumang alak na totoong dinalisay. Dito makikita ang alak hindi ang tinapay. Sa halip ang ekspresyon na nakatago, pinaliwanag ito na niluma. Sa Revelation chapter 2, nasusulat, nakatagong mana. Sa isaya, sinasabi ng isang kapistahan ng mga nilumang alak ng matatabang bagay na puno ng utak ng mga lumang alak na totoong dinalisay at kanyang wawasakin sa bundok na ito ang takip na inilagay sa lahat ng mga bayan at ang lambong na iniladlad sa lahat ng bansa. Lulunokin niya ang ano? Lulunokin ang kamatayan magpakailanman. Sa nilumang alak, lulunokin niya ang kamatayan magpakailanman. Sa 66 na aklat ng Biblia, anong alak ang magbibigay ng buhay na walang hanggan sa paglunok ng kamatayan? Sa anong alak nilagay ng Diyos ang pangako? Ito ay sa alak ng Pasko. Anong sinabi niya habang binibigay ang pangako sa atin? Sinabi niya, ito ang dugo ng tipan na nabubuhos para sa marami sa ikapagpapataw ng kasalanan. At sinabi rin, ang kumakain ng akin laman at umiinom ng akin dugo ay may buhay na walang hanggan. At siya ay muli kong bubuhayin sa huling araw. Ibig sabihin ng pagbibigay ng buhay na walang hanggan ay paglunok sa kamatayan magpakailan man. Tama? Sa parehong kahulugan, sinasabi sa Isaiah chapter 25, lulunokin niya ang kamatayan magpakailan man. At sa John chapter 6, sinasabi, magbibigay siya ng buhay na walang hanggan. Lulunukin niya ang kamatayan man, at papahirin ng Panginoong Diyos ang mga luha sa lahat ng mga mukha. Ang paghamak sa kanyang bayan ay maaalis sa buong lupa sapagkat ang Panginoon ang nagsalita. At sasabihin sa araw na iyon, ito'y ating sino? Ating Diyos. Binigay niya ang nakatagong mana at dinala ang tinapay at alak ng bagong tipan ng Paskwa na itinago. Ito ang pagkain bigay ng Diyos. Kung alam natin ang pagkain, madaling maahanap ang Diyos na nagbibigay ng pagkain. Sino lamang ang makapagbibigay sa atin ng pagkain ito? Tanging ang Diyos lang. Ngayon, napakaraming Kristiyano at teologo. Kahit gaano pa sila karami, may nagsabi ba sa kanilang, kailangan natin ipagdiwang ang Pasko ng Bagong Tipan? Kung hindi, wala tayong buhay na walang hanggan. Wala. Paano pinaliwanag ng Biblia ang pangyayaring ito? Pinaliwanag ito na nakatago. Dahil tinago ito ng Diyos, walang sino mang nakahanap nito. Ang Diyos lang ang dumating at nakahanap dito. Ngayon, ibinigay sa atin ang mana at tinatakan bilang bayan ng langit at dinala sa bagong tipan ng Pasko para makapasok tayo sa langit. Sino ang nagdala sa atin sa Zion? Sino ang dakilang Diyos? Sila ang ating Diyos Amang, Ansanghong, Hong, at Diyos Ina. Pinakamamahal at iniibig tayo ni na Ama at Ina. Na dinala nila tayo sa katotohanan ng bagong tipan ng Paskwa at hinayaan lang tayo ng mga anak ng Zion na makain ito. Kaya maging masaya at laging kumain ng pagkain bigay ng Diyos. Sinigurado ng Diyos ang kaligtasan natin at ang walang hanggang kaharian ng langit. Umaasa akong lahat ng taga-Zion ay mabubuhay ng masaya at masigla sa galak at ligaya. Magbigay tayo ng higit pang luwalhati at pasasalamat kina Ama at Ina sa pag-akay sa atin sa katotohanan ng bagong tipan ng Paskwa. Dahil pinatotohanan ng Biblia ang Diyos ng ganito, alisin ang pagdududa. Sa halip, isipin ang may pananampalataya. Ito'y ating Diyos. Kung hindi siya Diyos, di niya mabibigay ang pagkain ito. Nang may matibay na pananampalataya, magbigay ng higit pang luwalhati, kinaamang hong at makalangit na inang Jerusalem. Sa pamamagitan nito, tinatapos ko ang sermon. Maraming salamat.